Dok Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit, kung hindi angkinin ang kagalingan at walang maintenance medication ng synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama po yung inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat Kawikaan, Talata twenty-eight, Kapitulo twenty-seven. Ang taong mapagbigay sa mahirap ay hindi kukulangin, ngunit mabubulag-bulagan ay makakatanggap ng mga sumpa. Ito'y nakasulat sa Kawikaan, Talata twenty-eight, Kapitulo twenty-seven. At marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo mga kadok alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan na ka man ng sakit, angkinin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya pinakaunang uh, gagawin natin mga kaalternatibo, kailangan ho na masunod ano po yung uh, eh, itinuturo dito sa Dok Alternatibo. Sa may mga iniindang problema, pataas, pababa yung uh, hypertension, yung diabetes, yung tinatamaan ho dyan ng arthritis, nahirapan matulog. Ganito po ang ating uh, gagawin mga kababayan. Kailangan pwede ho nating uh, gamitin yung uh, mga halamang gamot uh, kung uh, saan nandyan lang po sa ating uh, bakuran. Katulad ng uh, pag-alaga ng uh, dahon ng uh, bayabas, pitong dahon ng bayabas, pitong dahon ng uh, dahon ng uh, duhat. Uh. Alam mo ba yung duhat? At pitong uh, dahon ng uh, ampalaya at hahaluan natin ng uh, talbos ng kamote. Ayan po ang uh, gagawin natin. Pitong dahon din dyan at isang uh, puso ng saging na saba. Yan po ang uh, ilalaga ho natin sa uh, isang litro ng uh, tubig o may apat na basong litrong tubig at lalagyan ho natin doon mismo sa stainless. Huwag hong gagamit ng mga aluminum utensil, hindi po uh, nakakabuti at hindi po maging epektibo yung nasabing uh, formula. Kailangan gamitan natin ng uh, palayok. Kung meron kayong palayok dyan o meron kayong stainless, mas maiging gamitin ho natin yan. Pakuluan ng uh, labing limang minuto yung uh, sabaw niya mismo mga kaalternatibo, mabisa ho uh, para sa may mga problemang hindi nakakatulog, yung uh, pataas pababa yung uh, diabetes, yung hypertension, yung mataas yung uh, uric acid, nakakabisa po yan mga uh, kaalternatibo. Ganito yung gagawin natin. Ang isang uh, litrong tubig, uh, ilaga ho natin yon, uh, ilagay sa uh, thermos at inumin po natin isang uh, baso o tasa. Lalagyan ho natin ng uh, mixed and herbal coffee. Uh, pwede rin yung ating corn coffee. Lalagyan ho natin ng uh, Doc F Turmeric uh, Powder. Available po yan sa ating uh, mga brands.
At saka yung ating uh, Bismilk, ha? Pwede rin yung ating vitamin B complex. Ha? Paghaluin, inumin yan tatlo hanggang apat na beses isang araw at nakakatulong ho yan para mabigyan ho, para mabibigyan ang ganitong uh, matatawag nating karamdaman at masusolusyonan ho yan sa madaliang uh, panahon. Ha? Tapos, uh, kailangan masunod yung ating uh, Doc F Cleansing Capsule. Ha? Nandyan ho yung ating uh, activated charcoal. Inumin mo yan. Uh, dalawang kapsula, tatlong beses sa isang araw. Kung malala na yung problema mo, every two hours ang pag-inom yan, mga uh, ka-alternatibo. Pagkatapos, inuman po natin yung ating uh, cleansing uh, capsule. Nandyan po yung uh, Doc F Kidney Cleanse, Doc F Liver Cleanse, at saka yung uh, Doc F Immune System Booster, kasama po yung Doc F Esqualene. Ha? Yan, kapag nainom mo yan, may magandang uh, kagalingan ang iyong makakamtan, mga kaka-alternatibo. Yung mga tumataas yung uh, uric acid, makakatulong rin yan. Ah, kaya hinihikayat ho natin yung uh, lahat ho nating uh, mga kadok alternatibo na pasyalan agad yung ating uh, mga branches uh, nationwide para ikang uh, mabibigyan ho kayo ng uh, tamang uh, edukasyon at para anytime na nararamdaman ho natin yung uh, mga na iniindang problema ho natin, masolusyonan, mga uh, kaalternatibo. Isa namang pruweba na kaepektibo na tinuro ng Dok Alternatibo, ah, kaya puntahan ang pinakamalapit na mga branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Narito po ang buong testimonya ng isa ho nating membro na sumubok, mga kaalternatibo.
Ako po si, si Zel Lugo, um, from Kalibo, Aklan. Pero ang residence po talaga namin ay dito sa Taguig City. Hanggang na, na anuhan ko po, nagkaroon ako ng sakit sa colon. Nagkaroon po ako ng colon cancer for more than twenty-five years. Bago ko po nakilala ang Dok Alternatibo sa Bubaw pa lang po. Since uh, uh, twenty ten, mga uh, siseminar po talaga kami niya mag-asawa. Pero before po talaga, hindi na po ako halos makalakad. Nag-cleansing po kami na ako. And then, nakarating din po ako sa Davao.
Talagang doon ko po kasi natuklasan sa dami pong doktor na pinuntahan ko. Siyempre po, pag gano'n talaga, may mga sakit tayo, naghahanap tayo kung saan tayo maging ma- makomportable ang katawan natin. So, nung matagpuan po namin ang Cubao, ang Dok Alternatibo, continuous po yung ano ko, yung cleansing ko, kami mag-asawa. Continuous po. Sa araw-araw po, hanggang ngayon po. So, nakasanayan ko po yon. Lahat po yan, yung product na yan, kumpleto po ako sa bahay. seventy-three years old na po ako ngayon. Sa ngayon po. Nag-i-aerobic pa rin po. So yun, ang benefits po namin sa Dok Alternatibo. Para sa lahat. Ang number one po ang prayer kay Lord. Yan, B-complex. Talaga pag nagugutom kami, B-complex, andyan, may meron, ang ano tayo. Kaya walang gutom. Ma-experience din po ninyo ito. Every day, yun po ang buhay namin, ang Dok Alternatibo. Salamat po. Ako po si uh, Ma'am Del Chulugo from Taguig City and then uh, Kalibo Aklan, uh, seventy-three years old.
Yan ang uh, pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Isa sa patunay at natulungan dahil sa kanyang uh, sinunod ang uh, formula, mga ka-Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October seven, Sabado, sa Baguio City, matatagpuan sa second floor University Belt, Martin Building, Lower A. Bonifacio Street, Baguio City, sa tapat ng McDo, malapit sa S L U Main Gate. Ngayong October nine, Lunes, sa Agoo, La Union, matatagpuan sa MacArthur Highway, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Ngayong October sixteen, Lunes, sa Dagupan, matatagpuan sa Barangay four, Burgos Street, Chimes Building near Golden Mami, Dagupan City. Ngayong October seventeen, Martes, sa Urdaneta, matatagpuan sa Poblacion, Alonso Street, Urdaneta City, Pangasinan, Tumenes Building number two, sa tapat ng Palawan Express.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication pa sa synthetic na drugs at maiwasan ang posible na komplikasyon. Kaya napaka-importanteng makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa natural megadose na vitamin C at dagdag pang patunay ang nakagalingan na nahinto na safe ang maintenance medication ng synthetic drugs. Narito po ang panayam at uh, sumunod dito sa cleansing program at natural megadose ng vitamin C.
Magandang umaga po. Uh, ako po ay si Fidel Lopez ng uh, Talisay, Batangas. Ano po? Ako po ay forty-five years old na. Uh, ako po ay nagkaroon po ng mild heart attack. Yun po ay namana ko sa tatay ko yata. Mabababae, hindi. Yan. Ah, uh, uh, nung nagpa-doktor po ako, ang mga inaano po sa amin yung mga angiogram, and then parang may mga bubuksan pa daw. Sabi kung bubuksan ay hindi na. Sa malalaking ari, wala na ng pera. Ano? Yun, sabi ng mga kapatid ko, kuya, kung ayaw mo talaga nung magpa-doktor sa ano, yung magpa-opera ganun, puntahan mo yung doktor ni nanay, tingnan mo kung ano yung pwedeng uh, relevo na gawin. Yun, edi nag, ano pa, nag-cleansing na ako, vitamin C infusion, yun, maganda po yun, yung na ano yung dugo natin, ano po. Yun, simula po no. Tsaka ang maganda rin po dito, yung yung mindset, yung spiritual ano natin, tsaka yung mindset natin. Talaga noong una, zero zero din ako nung sabi ko, siguro mamamatay na ako. Nako, ang asawa ko yung sasambot pa, ay kaganda pa naman. Okay, ano ho, tapos, nung ano, talagang zero zero ako, para pakiramdam mo, mawawala na talaga ako. So, lahat ng mga ginagawa ko, ah, uh, zero na. Tapos nagkaroon ako ng pag-asa dito. Ang ganda po ng mga pinapaliwanag, yun, tsaka yung na ano, yung mga, yung mental ano, na naayos. So nagkaroon ng direction din. Ah, uh, naging positive na po ako ngayon. At saka natigas na uli. Yun. Talaga po yun. Tapos yun, unti-unti na-recover. Siguro yung mga organs nga po ay kakaiinom po ng mga ano natin, mga Yung mga gamot natin. So, na lumakas. Dahil dati po, nag-iinom ako, nasisigarilyo, pasaway sa asawa. Yun, nawala na po ngayon. Tsaka hindi na po ako makalaban sa asawa ngayon. <laughs> Yun, magaling po. Tapos yun, ito na. So, ang laki talaga nagbago. Lumaki na uli ako. Tapos yung nagkaroon yung mga projects ko po dati sa mga landscape na pinospon ko dahil hindi ko kaya dahil negative talaga ako. So ngayon, puro positive na po. Yun. Ah, malaki pong pasasalamat ko sa sa ating produkto nito, sa Dok Alternatibo, yung mga uh, pagpapaliwanag na natututunan natin sa ating sarili. Yun. Hanggang ngayon po, ayan, nagtitik pa po ako. Yung anak ko po na pangalawa, ano naman siya ngayon, na uh, diabetic, yung pa, ano pa naman, hindi pa naman ganun ka, ano, kasi para sa side ng asawa ko. Siya naman yung aming pinapaano ngayon. So, ito po, napaka-positive ng buhay ngayon. Maraming salamat po.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan from Batangas. Ha? Eh, noon marami siyang uh, iniindang problema, pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, sinunod ang uh, cleansing program at natural megadose na vitamin C at hindi na na-hospital, naalagaan na malusog, na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan yung pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C. Mas mabuti daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar sa branch at sa loob ng tatlong oras ay maintindihan yung napakinggan na mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang po yung mga medical record o meron kayong uh, laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa mga branch. Narito ang mga uh, schedule.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October twenty-four, Martes sa Maramag, anaa sa Purok Uno, South Poblacion, Maramag, Bukidnon, from Mister D I Y, second corner road, left side. Karong October twenty-five, Miyerkules sa Valencia City, Bukidnon, anaa sa New Terminal Mina Town Square, Purok fifteen, Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo Newscast.
Abangan pang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magparehistro na po kayo para makatanggap kayo ng regalo at saka healthy food uh, sa during seminar, libreng patak sa ating Fulvic Minerals, Eye Solution, kasabay na po yung uh, promo. Eh meron tayong buy one take one, buy one take two, maka-avail kahit hindi members dahil nasa transition period pa po tayo, huwag pahuhuli. Ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magparehistro ho mga uh, kaalternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng Dok Alternatibo Herbal Products kahit hindi pa member. Bibigyan ho kayo ng forty percent discount. Tandaan, forty porsyento na diskwento, door-to-door delivery. Narito yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Dok Alternatibo Newscast.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October seven, Sabado sa Digos City, anaa sa Prime Complex, Sugar Road, Barangay Tiguman, Digos City. Karong October fourteen, Sabado sa Matina, anaa sa Tinikling Street, MacArthur Highway, Matina, Davao City, duol sa Old A B S C B N Bantay Bata one six three. Karong October twenty-six, Huwebes sa Toril, anaa sa Crossing Bayabas, Sayon Building, second floor, Toril, Davao City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan ito. Sa pagsagot ng mga health concern, narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lozada de Libo. Narito yung hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Uulitin ho natin, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Doc Ed, meron po akong hepatitis B. Nagpa-check po ako sa doktor. Ano po ang mabisang gamot? Herbal lang po.
Napakaraming herbs. Luyang dilaw is really good for the liver, malunggay, mga green tea, bawang, onions, napakarami. These are very natural material. However, I warned you, hindi po effective ito hanggat hindi po naitama ang nasa loob ng katawan. Ang nanggagamot kasi ay ang buong katawan. It's not only one part of the body. No, it's not only the immune system that will work. Kung clog ang colon mo, kung highly intoxicated ang kidney mo, kung ang dugo mo ay marami ng lason, maraming mercury, mayroong arsenic, may poison. I'm telling you, even though you are taking herbs, your body cannot eliminate it effectively. Matatagalan po kayo hanggang sa maging frustrated po kayo, desperado. That's why in Dok Alternatibo, we really carefully understand the cause. We remove the causes and then we, we will teach you how to really restore your health. Ang pakay kasi namin dito ay tumpak na solusyon, hindi pa pitsi-pitsing solusyon. It's not a band-aid solution. So how do, did we prove it? We have a lot of people who really follow the Alternatibo formula. Ang herbs, nakakatulong, pagkain, gulay, prutas, nakakatulong. Pero kung nagkakamali po kayo sa starting point po natin, yan ang pinakamahirap, ang starting point. Now, you need a guide, a coach, a health coach na magbibigay sa inyo ng tamang formula para maitama, maituwid ang problema ng hepatitis. Napaka-deadly nito, especially Hepa B, kasi ito po'y uh, contagious disease, no? Ito'y nakakahawa. So you have to follow what is tested and proven. Huwag po kayo mag-eksperimento sa inyong katawan. Napakamahal ng ating katawan para eksperimentuhan po natin.
Nahihirapan po ako matulog. Kung makatulog man ako, tag-iisang oras lang. Okay na ba ito, Doc Ed? At ano ang magandang solusyon?
Exactly. No, it's not normal. The no normal sleeping pattern must be nasa seven. Perfect is seven. So you can sleep seven to eight hours every day. Pagka nagkulang po kayo, kahit six hours, merong tama po ito sa ating memorya. No? Memory will be the first uh, victim of uh, insomnia. And then body, body weight loss or uh, overweight. Ito po mga potential side effects kasi maghahanap po kayo ng pagkain just to replenish the energy na nawala dahil sa kakulangan ng pagtulog. And that will be a cause of uh, a lot of diseases, no, yung obesity. Kaya you need to really check the cause, no? Ang mga dahilan bakit hindi kayo normal makatulog, constipation. Pag ang tulog ay kulang, constipation is uh, one of the first uh, reason. Then toxicity. Sobra ng lason like mercury fillings nasa ngipin or sobrang uh, chemicals, no, galing sa maintenance drugs or exposed po kayo sa chemical. Then third, yung psychological stress, no? Like um, nahirapan po kayo magbilang ng pera. Lalo na't pag ang pera di sa iyo <laughs> at pinabilang po kayo. Kung hindi po kayo siningilan ng, siningil na kayo ng utang at hindi nyo kayang bayaran. Or any psychological disturbances, it will surely contribute uh, your problem. Then lastly, um, spiritual disease. No? Yung mga taong may kinatakutan, maraming worries, these are spiritual diseases. You need to address that as soon as possible. Maraming solusyon po ang Dok Alternatibo para sa mga problemang ganito. Just trust us. We are in successful experience with the holistic guidance doon sa mga taong may insomnia at may komplikasyon pa.
Doc Ed, dapat ko ba bang uh, talagang ipagpatuloy ang uh, paggamit o pag-inom uh, ng uh, Fulvic Mineral?
Yes, no, hindi po ito humihinto. Ako nga hanggang ngayon, ganun pa rin yung aking ginagawa. Uh, even though when I discovered this twelve years ago, tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. At uh, ang good news, uh, yung kalusugan na nanatili. Thanks God for the past twelve years. Nakakatipid po tayo from hospitalization. Although meron po tayo mga health maintenance cards, hindi nagagamit yon. At ang kagandahan rito, hindi lang tayo nakaiwas sa uh, gastos dahil sa water therapy na tama, tayo rin po'y lumalakas at naging mas produktibo sa loob ng period of twelve years. Pambihirang panahon yan, twelve years, napaka-healthy pa rin. And uh, thanks God, ang uh, tuloy-tuloy na practice ay nakaangkla sa siyensya na ang katawan ay majority tubig. Hindi po rice or carbohydrates or protina. Tubig po. Therefore, ang water therapy ang pinaka-primordial or pinakaunang dapat gawin sa routine ng ating araw-araw na pamumuhay.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. At kailangan makausap ka personally, ma-check up yung physical condition mo para sa pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose C I B ha, sa mga tinamaan na ng mga komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na mga uh, synthetic uh, drugs.
Dok Alternatibo Newscast.
Well, mga kapanalig, sa lahat po nating mga ka-alternatibo, ay kinapos po tayo ng oras at sa lahat po nating mga masusugid na mga taga-subaybay, masakit man ang pamaalam, hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, ako po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.